Eh kung ganito ba naman ka-creamy ang ihahain mo sa hapagkainan? Sino ba naman ang hindi gaganahang kumain, di ba? Kahit yata hindi mo jowa, mapapaibig mo sa sobrang sarap ng chicken recipe na isi-share ko sa inyo ngayon. Dito po ay meron tayong biniling 3/4 kilo ng manok na hinugasan na natin ng maigi at pinachop na sa ganitong kalalaki. Bali leg at thigh part po ang binili natin dyan dahil yan po ang paborito ng mga kasama ko sa bahay. I-season lang natin yan ng asin at paminta para pasok na pasok talaga ang lasa hanggang sa laman nito. Lamas-lamasin lang natin yan para lahat ng chicken ay malagyan ng pampalasa. Then saka natin yan ire-rest ng 20 minutes para nuot talaga sa laman ang lasa nito. At habang naka-beauty rest ang mga manok, ay maghihiwa muna ako dyan ng mga panggisa. Maghihiwa lang tayo dyan ng 4 cloves ng bawang. Pino po ang pagkakahiwa ko diyan. And syempre, ang katambal nitong sibuyas na hihiwain lang din natin sa maliliit na piraso. At makalipas ang pagre-rest natin sa mga manok, ay pwede na din agad tayong magluto. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng enough na mantika pang prito. Lagay lang natin sa medium heat ang apoy. Then kapag uminit na ang mantika, ay isa-isa na nating ilagay ang mga manok na nirest natin. Isi-sear lang natin ang mga manok hanggang sa bahagya ng maprito ang mga ito. Mas magiging malasa kasi itong dish na gagawin natin kapag prinito muna natin ito ng bahagya. Kapag medyo brown na yung isang side ng manok, baligtarin naman natin ito para maging even ang pagkakaluto natin dito. And once mag-brown na ang kulay ng mga manok, ay pwede na natin itong hanguin isa-isa. I-set aside lang muna natin dyan ang nalutong manok. Then bawasan lang natin yung mantika na ginamit natin kanina at magtira lang ng panggisa. This time po ay magigisa naman tayo ng sibuyas at bawang. Kayo ba guys, pagdating sa paggigisa, ano ang inuuna ninyong igisa? Sibuyas or bawang? Comment mo nga po dyan sa comment section ang sagot ninyo at ilagay nyo na din po kung bakit yun ang inuuna ninyong igisa. Para naman makakuha ng kaalaman ng iba nating taga-subaybay sa inyong mga komento. Maraming salamat po. Kapag nagisa na natin ang sibuyas at bawang, ay pwede na nating ilagay ang mga manok na naprito natin kanina. Igigisa-gisa lang natin yan ng isang minuto at saka ko naman dyan isusunod ang isang lata ng mushroom. Then saka natin ulit igisa yan ng another 1 minute. Matapos magisa ay maglalagay na tayo dyan ng half cup ng tubig. Then saka natin ilagay ang isang piraso ng chicken cube at konti munang paminta at asin. Halu-haluin lang natin yan ng saglit, then saka natin takpan at hayaan itong mag-simmer ng kahit 3 minutes lang. Makalipas ang 3 minutes ay buksan at baligtarin naman natin ang manok para parehas lumambot ang bawat side nito. At kung hanggang ngayon ay nanunood ka pa, it means na interesado ka sa dish natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong chicken recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at paki-follow na din po ang ating Facebook page para sa iba pang mga future recipes na gagawin natin. Maraming salamat pong muli.
Kapag bahagya ng kumonti ang sabaw natin at medyo tender na rin ang manok, ay pwede na nating ilagay ang isang pack ng all-purpose cream. Ito talagang all-purpose cream ang magpapasosi at magpapa-creamy dito sa gagawin nating dish. Pagkalagay po pala ng all-purpose cream ay dapat po nakalagay na lang tayo sa low heat. Lulutuin na lang natin yan ng last 2 minutes at pwedeng-pwede na nating iserve itong ubod ng sarap na chicken recipe natin. Sabaw pa lang nito guys, legit na ulam na talaga. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na ding magluto nito.